You get older.
Mga gutom na oh. Oh, ari na oh. Mga gutom na oh. Gutom na? Ayan. Sila, naglulugod. Tapos yung ano, yung dun pala sa binubunutan ng mga stags, okay yun kung ano, kung may naghahabol kayo para sa stag derby. Pero itong ganito lang tayo mga nasa backyard, hindi natin kailangan yung nagbubunot tayo dahil wala naman tayong hinahabol na derby or stag derby. So okay lang yan. Yan. Tsaka yung sa ano po, sa doon sa ano natin, sa dapuan ng mga manok natin, dapat po is yung 2x2 or yung basta yung hindi po yung bilog yung surface, kailangan po is flat para makapatong sila, makadapo sila ng maayos. Yan po yung turo sa atin ng mentor natin, yung may-ari ng mga manok natin, yung nagbigay, si Pre Randy Gilergan, na regarding doon sa mga stags na o sa mga manok na yun nga, yung mga bakit yung mga buntot or mga yung ano nila, yung tawag dito, yung pakpak is binubunutan. Eh, yun lang ay para sa stag derby pag naghahabol po sila. Pero kung katulad natin na nag-aalaga lang ng tawag dito, ng mga sisiw at backyard lang naman, wala naman tayong hinahabol, hindi na po daw kailangan na binubunutan pa yung mga sisiw ng pakpak or buntot. Yun po yung advice po sa atin. Bagay lang po yan pag naghahabol sa stag derby. Yun po. At yun nga po sa dapuan is okay na daw to yung ganyan, yung square para may binging tulog nila, saka yan, kaysa sa ganyan. Kasi tama nga po, di ba, dahil <clears throat> paano makatulog yung manok kung hindi siya komportable? Yan po ang nangyayari. At hindi naman daw kailangan na Magiging masyadong, kasi pag ganyan nag-exercise pa sila eh. Kung bilog daw, instead na makatulog sila is they have to think about the grip, yung sa grip ng nila sa doon sa dinadapuan nila, tsaka yung sa siyempre lalo na pag uneven, yung nahuhulog sila. So instead na makapag-rest yung mga manok natin is yun nga, hindi na nakapag-rest. So kailangan talaga na even yung dapuan at makapag-rest yung mga manok natin. So yung conventional po na bilog, kawayan is hindi na daw pinapractice yan sa mga farm at yung ginagamit talaga is yung square na para pati yung dibdib nila makadapo dun sa dapuan at makatulog sila ng mas mahimbing, na yun naman ang kinakailangan para siyempre makatulog sila ng maayos at hindi yung panay yung gising nila para mag-adjust, gigising para yun nga, mag-settle doon sa dinadapuan nila. So yun lang po at yun nga at umabot na po ng isang buwan yung dalawang buwan yung mga sisiw natin. Yan pa yung isa. Sobrang init lang talaga ngayon. Sige po, ingat po tayo palagi at God bless. Yan. Sana kaya yung iba. Hanapin muna natin. Yan. Minsan kasi lumalabas sa ano eh. Diyan. Ito sila. Pagkain na dun. Uy. Yan yung kapatid ng talisayin natin na anak ni Bordagol. Tingnan nyo, ang ganda oh. Ganda manok. Ayun, nagkasasapakan na naman. Kulit yung isa eh. Ayun.
Yan, mga RKG Ponkan po yung mga yan. So ito naka white leg sigurado sa Kowan to na nanay. So yung RKG Ponkan is dalawa yung ginamit natin na inahin. Isang Kowan na claret at saka isang hatch na galing din lahat sa RKG Game Farm. Yan po. Yan, so mga 5 to 5, mga 5 months siguro, 5 to 4 months from now, makikita na natin ang laro ng mga to. Yan. Yung tubig nila ngayon may apple cider yan. Kasi yung tubig ng breeder natin ng mga kalapati at ng mga sisiw natin ay iisa lang po. So yan po sila. Sige po, ingat po tayo palagi. Ciao.